Dol, napakayaw niyo yan? Anak ng kamote, oh.
Three, two, one, let's go!
Ayan mga idol, good morning. Magandang umaga. Andi, ay, anak ng kamote. Punong-puno. Oh.
Shoutout mo si Resty Boy. Resty Boy.
Ayan, shout out.
Hey!
<laughs> Anak ng kagaw. Anong lal... Huli ng screen yan mga idol. Dol, napakayaw niyo yan? Anak ng kamote, oh.
Dol, kumuha pang ulam.
Buhos mo na, Dol. Ma
Ulit ni Idol.
oh.
Mabuhos na kaya, nalagyan yung tigis na na.
Oh, mahirapan ka dyan isa-isa.
Sa dito, dyan.
Ay.
Hindi, ano mo dito, tapos mawala.
Sayang, wala akong cameraman. Mangangapasa na tayo mga idol. Kapal ng isda, oh. Dami. Hmm. Ay, nasa sako, Dol.
Hindi nga, eh, kala ko magpapaagos tayo pag ano.
Oh. Dami, oh. Puro tilapia, oh. Hmm. Anak ng kagaw. Yan mga idol.
Good morning, good morning mga
Ito nga po pala mga idol yung sinasabi ko sa inyo. Bukid po yan mga idol. Pagka nakasabog na, ito, patutuyuan na yan, kukunin na yung mga isda. Kasi mga idol, masasayang lang yan. Sumasabay po kasi sa tubig sa pagpapatuyo. Kaya ito, uh, dito po mga idol sa Nueva ecija, yan ang pamamaraan nila, yung kuryente.
hanap buhay para sa asawa.
Ah, uh, yan talaga mga idol ang tanging pamamaraan nila para makuha yung mga dalag. Yan, panguryente. Dun po sa mga idol natin na hindi po gusto yung gantong pamamaraan, ah, skip nyo na lang po. Pero dito talaga sa amin mga idol sa Nueva ecija, yan po talaga yung pamamaraan, kuryente. Tsaka po dito mga idol, hindi bawal yung panguryente. Bawal lang pag pinasok mo yung hindi mo pabalon. Kasi po ito mga idol, pinagawa nila to para sa mga bukid nila. Kasi ah, itong tubig na ito, yan ang magsusupply dyan. Ngayon, pag pinatuyuan to, patutuyuan po yan. Kaya ito, tingnan nyo yung mga isda. Yung mga isda naman na yung mga idol, dala ng bahayan. Kaya taon-taon dito mga idol, napapalitan yung isda. Yan o, shout out.
Maliliit na kayo.
Anak ng kamote, iba talaga yung masipag sa maagap mga idol. Nakita mo nga oh.
Kailangan bumuhay, idol, ng mga asawa.
Ah, ayan, shout out.
Tatlo asawa natin eh. <laughs>
<laughs> Tatlo, dahil naman. <laughs>
Halos na pala mambulog ano.
Ayan mga idol, aparato ang ginagamit namin mga idol. Ah, inuulit ko po mga idol ah, hindi ito pinapakita ko sa inyo para i-recommenda. Pero talaga dito mga idol, ganyan talaga yung pamamaraan dito sa amin mga idol. Kaya shoutout po sa inyo. Eto, samahan nyo po kami mga idol. Magdadalag hunting tayo mga boss.
Out lang.
Shoutout kay Renzo Sangil. Yan, nakita nyo mga idol yung ganyang isda. Oh. Hindi na nila kinukuha yan.
Ayan, mga idol oh.
Hindi na nila kinukuha yan. Hmm. Hindi na kinukuha.
Pagkain ng ibon.
Wala naman tayo mga idol pagdadala niyan. Kaya yan, kakainin na lang ng ibon. O, gaya nun, no? Kalaki nun mga idol, hindi na kinukuha yun.
Nakatulong pa tayo sa ibon.
Mga tilapia lang po mga idol yung kinukuha nila.
Mga gurami.
Tsaka gurami. Pero yan kasi mga idol, hindi na nila kinukuha yan. Matinik po kasi pagka ganyan kaliliit.